For today's mini vlog, samahan niyo ulit ako lagi magbukas ng tindahan na maaga. Ito nga pala, nakabili pala ako ng tinapay. Nakabukas na ako ng tinapay bago ako nakabili ng pandesal. So ito, nagising ako ng 5 dahil lagi naman pala ako nagigising. At ito pala, ginising ko yung mga anak ko <clears throat> ng maaga kasi may patay dito sa amin. Ililibing ngayong araw na to. So yan, maaga ko silang ginising kasi ang kasabihan dito sa probinsya namin na kapag may patay daraan na, ililibing na, dapat gising ka na bago dumaan ang patay. So kaya yan, ginising ko na sila at nakatambay kami dito sa tindahan habang naghihintay na dumaan ang patay. At ito, nagpapandesal na muna kami. So ayan, ang kukulit ng mga anak ko, lalo na yung maliit, hindi mapakali. So ito na nga pala yung karo ng patay. Dumaan na sila at paalis na rin sila. So ito na sila. Paalis na sila, maglalakad sila, malayo na lakad nila hanggang doon sa sementeryo. So for today's video, hanggang dito na lang. Thank you for watching.